Cover me!
Ay, mga putok na!
Dito ka ba maghapunan?
Bahala na, Yaya.
Umaga ho, ma'am.
Good morning. Sige, Yaya.
O sige, ingat sa pagdadrive, ha?
Opo.
Pakawalan niyo kami!
Ay, pulis sa baba! Sumuko na lang kaya tayo! Oo nga! Dahil ayoko pa mamatay!
Talagang mayayari tayo kung lahat kayo nakatapak dito! Magsingalan kayo! Kalat!
Mga kaibigan, hanggang ngayon ay narito ako sa hostage drama na nagaganap dito sa lugar ng Kamaynilaan. At ang mga kagawad ng mobile unit ay nasisecure na ang area. Subalit hindi pa rin alam kung ilan ang hostage na nasa loob ng nasabing gusali. Ilang kagawad ng National Bureau of Investigation ang dumating na dito upang sumaklolo at tumulong sa mga kagawad ng pulisya.
Inspector Cuenco, NBI. Sino ang team leader niyo dito?
Ako.
Anong sitwasyon dito?
May mga hold-upper sa taas. May mga hostage sila.
Bakit hindi niyo papasukin?
Sarado yung pintuan sa baba eh. Hindi pwedeng puwersahin. Baka kumapano mga hostage.
Sige. Alalayan niyo ako. Titingnan ko kung saan natin sila pwedeng pasukin.
Mamang Pulis, kailangan ba lumiko pa kami dito? Mapapalayo kami sa pupuntahan namin eh.
Eh, hindi ho kayo pwedeng tumuloy dyan, ma'am. Dahil may hinahabol ang mga pulis na hold-upper.
Ha?
Baka magkaputukan pa, madadamay lang kayo. Sige na ho, dyan na lang kayo.
O sige, salamat. Doon na lang tayo.
Mga kaibigan, nasa kabilang gusali na si Teniente Cuenco. At mayroon siyang hinihingi. Lubid! May palagay ako, mga kaibigan, na lilipat sa kabilang gusali si Teniente Cuenco. Ihagis na ang lubid, mga kaibigan!
Cover me!
May mga putok na! May putukan na, mga kaibigan!
Pare.
Pasok! Pasok! Balik! Sige! Balik! Balik! Sige! Balik!
Good morning, ma'am.
Morning, ma'am. Good morning, ma'am.
Good morning, Carissa. Good morning. How are you today? Ako, very happy. Guess what? Hulaan mo kung sinong kasama ko kagabi. Ay, hindi na yung kano. Split na kami noon. Australiano to die! Ang lakas-lakas ng sapil. Naku, pag nakita mo, baka pati ikaw bumigay.
Pwede ba, Kathy, mamaya na tayo magkwentuhan pag break time? Ito ba mga pipirmahan ko?
Okay. Oo.
Si Raymond, pakitawag muna.
Oh, yes, ma'am.
Come in.
Sir, tinatawag kayo ni Miss Soriano.
Thank you. Good morning, Carissa.
Raymond, kumusta na yung mga importasyon natin?
Dumating na. Pinoprocess na ang mga papeles.
Hindi ba pwedeng mapabilis yung mga yon?
Kaya nga gusto ko sanang pag-usapan natin eh. Kailangan magbigay tayo ng konting grease money para mapadali ang paglabas ng ating mga fax machines, computers, printers.
Raymond, hindi tayo bago sa negosyong ito, ha? At dati na tayo naglalabas ng gamit na wala namang problemang ganito. Legal naman ang ginagawa natin, ha? Bakit ngayon?
Kasi noon, ang mga ini-import natin ay kayang magtagal sa loob ng customs. Ngayon, hindi na. Ang mga buyer natin mismo ang siyang hindi makapag-antay. Carissa, mas malaking mawawala sa atin kapag nawala ang mga taong ito kesa sa perang ilalagay natin sa customs.
Kapag nagsimula kang maglagay, maglalagay ka habang buhay. Lumalabas niyan, kasosyo pa natin sila. I'm sorry, Raymond, pero marami pa tayong mahahanap na ibang buyers. Ayaw ko lang maging palabikasan ng kumpanyang ito.